Lakers, sumemplang bago ang All-Star break. At Dalton Knecht, umaayaw na ba sa Lakers? Muling nasayang ang isang posisyon ng Lakers sa depensa dahil sa kawalan ng aktibidad at pangit na execution. Sa laro nila ngayon at huling laro ng Lakers bago ang All-Star break, mukhang mabagal sila, parang wala sa focus at higit sa lahat, mukhang hindi talaga maganda ang laro nila. Sa isang banda, inaasahan na rin ito, parang hindi buhay ang laro ng Lakers dahil iniisip na nila ang darating na bakasyon matapos ang emosyonal at pisikal na unang 52 games ng season. Isang laro lang matapos purihin ni Luka Doncic ang Lakers dahil sa koneksyon ng kanilang laro, bigla namang nagkawatak-watak ang team habang nawawala ang kanilang disiplina. Nagkaroon sila ng maraming turnovers na sinasamantala naman ng Jazz, pati ang kanilang free throws ay sablay din. Nagtala lamang sila ng 17 out of 30. Samantala, si Jaxson Hayes na biglang naging mahalagang bahagi ng plano ng Lakers ay lumabas sa laro matapos lamang ang 8 minuto dahil sa natamong injury sa muka. Dahil dito, napilitan ang Lakers na umasa kay Alex Len na kakapirma lang noong Martes para sa natitirang bahagi ng season. Subalit hirap si Len sa magkabilang dulo ng court at nagtapos lang siya na may 4 na puntos. Nagtala naman si Bronny James ng career high na 9 points. Sa kabilang banda naman tayo, mga chong. Hindi mo makikitang masaya si Dalton Knecht sa naging laban ng Lakers kontra sa Utah Jazz. Matapos bawiin ng Los Angeles Lakers ang trade nila kay Mark Williams mula sa Charlotte Hornets, bumalik si Knecht sa kanilang roster. Pero base sa nakita noong laban nila kontra sa Utah Jazz, parang hindi siya masaya sa kanyang pagbabalik. Hindi siya ginamit sa laro at kitang-kita ang lungkot niya habang nasa bench. Natural lang kung medyo naiinis si Knecht sa Lakers ngayon. Isipin mo na lang na trade ka at nalaman mong expendable ka sa team. Pero sa dulo, negosyo ang NBA. Kailangan niyang isantabi ang emosyon at mag-focus sa laro. Kung si Luka Doncic na isang superstar ay na-trade, ibig sabihin, kahit sino ay pwedeng ipadala sa ibang team. At ngayon, kailangan ipakita ni Knecht na nagkamali ang Lakers sa halos pagpapakawala sa kanya. At ang tanging paraan para gawin yon ay maging professional at magpakitang gilas sa loob ng court. Bilang 17 pick sa 2024 NBA Draft, nagsimula ng mainit si Knecht para sa Lakers. Sa unang 20 games niya, nagtala siya ng 11.9 points at may solidong 42.9% shooting mula sa 3-point line. Mukhang nahanap na noon ng Lakers ang sharpshooter na kailangan nila. Pero matapos nito, biglang bumagsak ang laro niya. Sa sumunod na 20 games, bumaba ang mga numero niya sa 6.7 points at 19.1% lamang mula sa tres. Dahil dito, lumiit din ang kanyang playing time.
Ang pagbagsak na ito ang posibleng dahilan kung bakit siya naging expendable para sa Lakers. Pero kamakailan lang, tila bumabalik na ulit ang laro niya. Sa huling walong laro niya, nagtatala siya ng 10.1 points at may 45.7% shooting mula sa tres. Kung kaya niyang panatilihin ang ganitong laro, posibleng magbago pa ang isip ng Lakers at piliing itago siya sa kanilang roster pagkatapos ng season. Sa ngayon, kailangang patunayan ni Knecht sa Lakers na hindi dapat siya trinade. Kung hindi niya kayang lampasan ang frustration, baka mas lalo siyang mawala sa plano ng team at tuluyang i-trade sa summer. Pero kung magpapakitang gilas siya sa natitirang mga laro, baka maging mahirap na para sa Lakers na pakawalan siya. May chance pa si Knecht na magkaroon ng magandang future sa Lakers basta masulit niya ang mga oportunidad na darating. Sa tamang sitwasyon, lalo na kung may elite playmaker na gaya ni Luka Doncic, pwede siyang maging napaka-importanteng pyesa sa bahagi ng team. Kaya imbis na malugmok, kailangan niyang bumalik sa court na puno ng motivation. Sa kanilang laro ngayon laban sa Utah Jazz, nagtapos si Dalton Knecht na may 10 points mula sa bench. Ano kayang masasabi natin dito, mga chong? Mag-comment lang sa baba at pag-usapan natin yan.
James parks in the corner, the three, good.